Anak ka ng tipaklong naman, eh, ba't sa akin nakaharap? O sige, tatalikod na lang ako. <laughs> Hmm.
Hi guys, ganito po ang pataga.
Ay guys, ganito po ang nagtitiba ng saging. Wow. Hmm.
Dahil sa mahal pa po ng bigas, hindi pa po kami nakakaabot ng twenty kilos, twenty pesos per kilo saging muna. Yun na yun.
Mataba. Abay, ayos nga yan. Kuya, ba't tinaga mo na din yan? Payat pa daw.
Mataba na yan!
Ay. Tinagaan na, baka daw maunahan pa. Guys, inubos na po nila ang saging. Baka daw maunahan pa.
Maunahan ng may-ari.
Baka maunahan pa ng may-ari.
Ah, maunahan ng may-ari.
Nasaan ba ang saging? Ay, ayun nga. Baka may sawa din ah. Yo naman. Inubos na po ang saging.
Nasaan po ngayon si Dora the Explorer? <laughs> Dariel the Explorer, nasaan ka na? Inubusan kami ng saging. Ang naandin ni Sino. Ah, dadali tayo handang mo. Oh.
Kasi sexy naman ang mga anong aray. <laughs> Nasa niyo. <laughs> Nasa niyo kasi. Hmm.
Malalampaan aray.
Ay, di, di, malay ko baka naman diyan ka dadaan. Eh, diyan ko naman dinala. Akala ko'y babalik ay. Ayun na po yung aming saging na pinanguha.
Lumatay na.
Oh. Ano yung baka? Nasaan ang baka? Oh.
Yung dadalawang ano?
Oh? Payat pa rin nga din eh.
Ibibigay mo na sa kanila yung piling, dalawang piling na yun. Kanila na.
Yung meron pa tayo din yung iniwanan nung nakaraan eh.
Saan, saan? Nawala, nawala.
Wala, payat, payat pa. Panglupa pa rin.
Oh, bye-bye guys. Oh, test mo. Uwi na guys. Kaya naman guys. Talagang dyan sa niyugan. Nakakita pa yata, nakakita pa. Nakakita pa. Ah, saan?
Dami na rin.
May saging ba dyan?
Ay, ari pala, oh, mataba na no.
Mataba na, mataba. Mababa daw. May mataba daw din eh. May mataba daw din eh.
Ayos na yan.
May mataba.
Mag oh, umayos na yan. Sambuan po namin itong <laughs> supply.
Kaysa ma maunahan pa daw ng... Tama-tama, di-deliver natin sa bayan.
Yung minamata. Ni Ape, wala na.
Hmm. Hmm.
Oh. Putulin mo na yung ano, tubig, yung asis.
Hmm.
Oh, kapuputi, American citizen. Ang nadali. Hindi na ho. Ilan pa yan? Anim pa. Ang assignment natin sa...
Oh, meron pa din dito? Wala na.
Mga andun, parang ilang mga
May nakita pa daw sila din eh. May nakita pa. Lagot.
banana hunter.
Mga banana hunters.
<clears throat> Hindi matapos-tapos yung... Madami pa baga dyan. Inakyat na nga po, inakyat na. <clears throat> Are, maganda. Are po ang ebidensya. Panoorin nyo lang sa Lakay Anad YouTube kung sinong nanguha ng saging.
Dahil.
Baka naman may sawadi yan.
Hindi makaalis na yun. Hindi makaalis.
Yung mga, ikampot yung mga gatong mga langgam na.
Siguro mataba yung nandyan, ano.
Ano yun? Nagulo na.
Inakyat na nga po. Ayan, sige. Inakyat na. Sige, nakabidyo ka. Dali. <coughs> Are, dinig ko.
Wala kang daan doon sa likod.
Tabi, tabi.
Oh, daming langgam. Bago makasaging.
Bye-bye, guys. Thank you for watching.